Alright. Ganda pala rito. Layo natin ng konti. Yan. Grabe. Ayan hindi sa kubo na yan, sira na yan eh. Kaya di na pwedeng pumunta dyan. Ayan. Kasi habang dumadaan ka dyan, ayan, baka lumusot ka. Sabi nila tita, mga tagak ta diha. <laughs> Di ba, Bisaya? Well, anyways, tingnan mo naman ang tubig. O, di ba? Tubig yan. You can't see it, but it's the water here. There, you can see it now. Alright, so, dun sa bandang yun, ayan, may mga isda na dyan. At saka malalim na yan. Ayun, no? May tumalon dun, no? Malalim na yan, yung isda na yan. So, kapag inanod ka dyan, magpupunta ka sa gitna. <laughs> Pero anyways, yung ano naman, yung alon, syempre papunta sa seashore. So, kung aanurin ka, most probably kung dyan ka lang, doon banda, dyan. Dyan, yung part na yan. Aanurin ka papunta dito sa Pampang. Pero pag lumagpas ka na doon, ayun o, yun. Yan, malalim na yan. Kaya siya may ganyan. Palatandaan. <laughs> Na sobrang lalim na yan. Ayan, may nangingisda pa doon. Ayan. So, <sighs> here I am, walang magawa kundi tignan ang tubig. At hindi rin ako makapangisda. Kasi, ewan ko, ayaw yata ako samahan. Gustong gusto ko na nga mangisda eh. Ayan. <laughs> Ayan. Nangingisda si kuya. Oh. Naku, sarap siguro mangisda. Pero hindi ako marunong lumangoy, di ba? So, tama na yung pangpang lang. Syempre, nasa seashore tayo, tsaka may mga tao sa paligid. So, hindi talaga mawawala ang kalat. So, may mga basag na bote, dun, no? Dun lang. There. Tapos yung iba. Oh. Kala ko may tumatawag sa akin. Tapos may tsinelas. May nakaiwan yata ng tsinelas dito.
Yun. Akala ko may tumatawag sa akin, yung pala doon lang. Anyways, ay, grabe tumaas yung tubig. Tumaas pala yung tubig. Kasi banda doon, yun, nalalakaran ko pa yun eh. Kahapon, nilakaran pa namin. Wala pang tubig banda doon. Pero, ang galing tumataas talaga yung tubig, no? There. Ay, tapos may nakita ko rito kahapon. Coral. May coral dito banda eh. Where is it? Nawala na siya. Baka dun banda. Well, anyway, may nakita akong coral. Just there. Hindi ko na video kahapon. I forgot. Ayan, ito yung mga isda, oh. Ay, malapitan. Ayun, oh, maliliit na isda. Yun sa may batuhan. Maliliit lang naman siya. Pero diba, kitang-kita. Yung pa dito, ito naglalakad. Tingnan natin. Ito, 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 ito. Hindi. Saan na? Yun. Here. See? May laman siya sa loob. Hindi pa natin. Ayun pa, oh. Yun, oh, sa may batong nakadikit yan, oh. Tapos, ayun yung mga isda, oh. Grabe. Ang liliit. Uy! Ayun, oh. Liliit nila. Ang dami, oh. There. Oh my God. So many of them. Oh my God. It's just cool of fish.
Mananakay naman to.
There.
Wa mo koy bahay na to kay hinang ka naman daan.
Oh, oh, diba?
Walay mga ni kag hinang kandaan, wa kay labot sa inhan, piso ra imo.
Ang galing. Ang dami nila. Ayun, oh.
Dumaga nga ni, tuma mo nang ka
Hindi masyado makita.
Ambo to pila man to man piso. Siya. Ay ko oning ahong
Dami. Parang naiwan dito.
Ambo pag ginahan og hain ni dada.
Pero ang galing na sa pangpang talaga. Yung iba. Well, nandun sila ngayon dun, oh. Grabe. And just to prove to you na umang yata yun nakita ko. Ayun pa, may naglalakad pang umang. Grabe. Napaka-rich ng ano yun pala dito sa Leyte.
Hold on, inayos ko lang yung ano ko. I'm gonna get, like, how many of them? This is one. See? Ayan. Two. See? And three. There. And where's the other one? Where's the other one? Ayan, oh. Tama, naglalakad siya. Yung mga kinuha ko, buhay talaga yun. <laughs> See? Where's the other one? Beautiful. Ayan siya. Siya, ay. Oh, diba? Ang dami. <laughs> And here it is. Here's the other one. There. Oh, diba? Pero pang isa. Ang dami talaga. Grabe. There, oh. Mga umang. So, pag sa Manila, hinuhuli yan, syempre. Pero, like this one, oh. This one's so big. There. Oh, ang dami nila. <laughs> Oh my gosh. Oh, see? Too many of them. So, ganito ang bakasyon ko sa... So, this is my vacation here at Leyte. Looc, Leyte. Well, in fact, the house is just that one. This is the house. So, at the back of the house, ano na siya, beach na siya. So, hindi siya, yung, hindi siya talaga sand. As you can see, puro bato. But, mind you, it's so, so clear. And you can see the fishes. But sa mga pampang, ano lang, maliliit na isda lang. Pero kung pumunta ka doon, malalaki na siya. Alright? So, this is day 2 of my stay here in Leyte. See you again pagbalik ko sa Bohol. <laughs> Punta ko sa tita ko. Alright? Bye-bye.